Aries, ang pahiwatig ngayon ay tamang oras para magtagumpay sa mga transaksyon, basta't maayos mong maipahayag ang iyong nalalaman. Iwasan ang mga kaibigang maaaring magdulot ng sakit sa hinaharap. Sa trabaho, pagiging masinop sa mga gawain ang susi para makuha ang respeto ng mga boss. Sa pagmamahalan, habaan ang pasensya para maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa pera, maglaan ng bahagi ng ipon para sa minamahal na magdadala ng kasiyahan at dagdag kita. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, green at red, number 8, number 24 at number 29. Taurus, ayon sa iyong gabay kung may naiisip kang negosyo, ito ang tamang oras para planuhin ito dahil may senyales ng tagumpay. Maaari ka ring makipagtransaksyon ngayon ngunit iwasan ang pagpirma ng kontrata. Sa tahanan, huwag munang tumanggap ng bisita upang mapanatili ang swerte. Sa pera, unahin ang magulang dahil ang kanilang mga dasal ay para sa iyong tagumpay. Sa trabaho, iwasan ang mga tukso ng mga kasamahan dahil magdudulot ito ng gastos at pagkaantala. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, pink at red, number 13, number 35 at number 26. Gemini, ang pinapahiwatig ngayon ay tamang oras para tumuloy sa mga plano, lalo na sa pagbibiyahe. Magandang pagkakataon din ito para sa mga transaksyon, kahit sa mga kamag-anak, huwag kalimutang isama ang minamahal sa mga plano dahil may swerte kayong magagawa. Sa trabaho, maging masipag at nakatuon dahil may posibilidad ng pag-asenso sa posisyon at sweldo. Sa pagmamahalan, ituloy ang mga napagkasunduan upang magkaroon ng swerte sa buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, pink at gold, number 32, number 24 at number 17.
Cancer, ngayong araw ang gawin ang pahiwatig ang nais mong gawin ngayon dahil alam mo ang tamang paraan ng pakikipag-usap. Maaari kang pumirma ng mga dokumento dahil may senyales na magiging maayos ang resulta. Iwasan lang makipag-usap tungkol sa investment para protektahan ang iyong ipon. Sa trabaho, mag-focus sa mabilis na paggawa ng mga gawain upang mas mapalapit sa pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, pink and silver, number 17, number 29 at number 34. Leo, ang pahiwatig ay panatilihing matatag ang isipan sa mga deal upang malaman kung sino ang tunay mong makakasama. Makinig sa pamilya o kamag-anak pagdating sa pagkakakitaan at makipagtransaksyon dahil may swerte sa mga ito. Iwasan ang pagtulong sa kaibigan tungkol sa kaalaman upang maiwasan ang sakit ng damdamin. Sa pera, kung may extra, tulungan ang kapatid na nangangailangan. Sa trabaho, maagang pagpasok ang susi upang mabigyan ng swerte ng mga superior. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, pink and green, number 8, number 25 at number 16. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw tumuloy sa mga plano dahil may dalang swerte ito. Iwasan lang gumawa ng desisyon tungkol sa pera lalo na kung may ibang tao ang sangkot. Pansinin ang minamahal dahil maaaring kailanganin nila ang iyong tulong. Sa trabaho, huwag maging dominante at ipakita ang katalinuhan ng maayos upang maiwasan ang suliranin. Sa tahanan, iwasang tumanggap ng bisita upang makaiwas sa gastusin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, red and silver, number 21, number 36 at number 40. Libra, ang pahiwatig ay mag-ingat sa pakikipag-usap dahil may posibilidad na ikaw ay pagsamantalahan, pero may talino ka para ito'y malampasan. Kung may ideya ka sa negosyo, ipaalam agad sa malapit na kapatid para sa inyong kapakanan.
Sa trabaho, maging mapagmasid at huwag agad tumulong upang hindi mawala ang iyong swerte. Sa pagmamahal, mag-focus at darating ang tamang solusyon. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, white and green, number 21, number 37 at number 30. Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ay iwasan ang malalayong usapan ngayon dahil baka magastusan ka lang, mag-focus sa mga kapamilya dahil andoon ang swerte mo. Kung may pipirmahan, magiging positibo ito para sa hinaharap. Sa pera, kung may lumapit na kapatid, tulungan mo siya para parehas kayong gumanda ang swerte. Sa pagmamahal, iwasan ang pagiging masungit at magmasid bago magdesisyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, pink and green, number 25, number 33 at number 14. Sagittarius, ang pahiwatig kung gagawa ka ng desisyon, siguraduhin buo ang loob mo upang magkaroon ng swerte. Magmasid palagi at iwasan ang pagpirma lalo na kung babae ang kausap. Sa tahanan, okay ang pag-uusap tungkol sa pera kung kakilala mo ang panauhin. Sa trabaho, habaan ang pasensya para maging masigla ang araw. Sa pera, unahin ang minamahal para gumanda ang inyong swerte. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, red and white, number 25, number 32 at number 15. Capricorn, ang bigay pahiwatig ay gawin ang mga deal ngayon dahil may swerte ka, kahit maliit na kita ay pwedeng maging pangmatagalan. Iwasan lang ang mga usapan malapit sa dagat dahil senyales ito ng panganib sa kalusugan. Sa pagmamahal, kung may plano kayo ng minamahal, ituloy ito dahil may swerte rin na naghihintay. Sa pera, maging masinop at ipagpaliban ang pagtulong sa kapatid para maipan ang swerte. Sa trabaho, maging mapagmasid at malaman kung sino ang dapat pakisamahan para maiwasan ang tukso at gastos. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, green and red, number 15, number 24 at number 10.
Aquarius, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, ay maging maingat sa trabaho at huwag basta makisama para maiwasan ang problema. Mag-focus sa mga gawain upang maging masaya at makakuha ng papuri mula sa superior. Kung may deal, ituloy ito dahil maganda ang iyong aura para makipag-usap. Huwag magpautang ngayon dahil baka hindi ka mabayaran. Sa pagmamahalan, maging malambing upang mapuno ng good energy ang inyong relasyon at magpatuloy ang pag-asenso. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, red and pink, number 25, number 30 at number 13. Pisces, ang pinapahiwatig ay may good aura ka sa pakikipag-deal sa kapwa lalaki, pero iwasan ang mga babae dahil pwede kang matalo. Madali mong mapagkakasundo ang mga alitan sa pamilya at okay rin ang pagpirma ngayon para sa pag-asenso. Iwasan ang pagtanggap ng bisita upang maiwasan ang chismis at bad energy. Sa trabaho, tahimik na magtrabaho upang mapansin ng boss at magkaroon ng magandang posisyon. Sa pagmamahalan, maging matyaga upang maiwasan ang bad energy. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, gold and red, number 25, number 40 at number 14.